Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo? Ay, magsalita. Tiga doon ka din? Ha? Ayaw magsalita, paluin kita. Sumaw! Oh, huwag kang didilat. Gaya gamutin mo. Alisin mong lahat yan. Hindi kita papawalan.
Dalawang beses.
Kausapin mo ah. Sabihin mo ba kilala mo? Ayaw mo?
Tanungin niyo nga po kung taga saan.
Matanda ka na ba? Ha? Tanda ka na? Oh, sige, hilutin mo.
Taga saan?
Tiga doon ka rin? Ha? Ha?
Mm.
Hmm, tiga doon din daw. Matanda na raw siya. Sige, gamutin mo garo.
Anong pangalan?
Senior ka na?
Hindi.
Ha? Senior hindi pa?
Hindi.
Hindi pa senior. Sige, gamutin mo.
Nasa fifty plus. Nasa fifty plus.
Sige. Alisin mong lahat yan, hindi kita papawalan. Ipapanod kita sa irigasyon doon, sa inyo doon. Hmm. Eh, kakarga kita sa bote, papaanod kita, pupulutin ka roon sa malayo. Baka wala pang pumulot sa iyo. Ano, nainggit ka sa kanya? Ha? Nainggit ka? Ha?
Natanggal mo na? Ha? Huwag mo nang babalikan ha? Balik, balik sa ulirat. Mm. <laughs> Bakit ang ginagawa mo dyan?